Magandang magandang araw po, mga kawangis ko, kung saan man sulok ka man ng mundo. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East, Yumkin side, sa mga nakasubscribe na sa akin, shukran katir. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa akin, please lang subscribe nyo naman at i-like ng mga videos ko. Ngayon ang pag-uusapan natin, mga kawangis ko, <laughs> napakaganda. <clears throat> Kasi nga yung tinanong si Marcos Jr. kung ang kanyang kapatid, ay yung kanyang kapatid, kung ang kanyang <clears throat> pinsan na si Martin Romualdez ay ligtas na sa kontrobersya sa katiwalian, ang sagot niya hindi. <laughs> Hindi raw ligtas daw. Ay di ba bumuo siya ng independent commission na mag-iimbestiga sa mga ano, sa flood control na sa katiwalian? For the first time, mga ano, mga kawangis ko, bago ko narinig na <laughs> sinabi niyang pangalang Martin Romualdez at si Zaldy Co. Ito oh, panoorin po natin ang kanyang mga diskurso.
Just a follow-up question. Congressman Toby Tiangco has blamed your cousin, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, as well as former House Appropriations Chair Zaldy Co, as one of the culprits behind the schemes. Aside from repeatedly mentioning that the panel will be independent, how do you convince the public that your cousin and other allies, both in the House and in the Senate, would not be spared from the scrutiny of this panel?
Well, there's only one way to do it, isn't there? They will not be spared.
All right.
Nobody, anybody will say, "Ah, hindi, wala tayong kinikilingan, wala tayong tinutulungan." Wala namang maniniwala sa'yo hanggat gawin mo eh. So, gagawin namin. All right.
Thank you, Mr. President.
While the ICI is just about to begin its work, protest actions have already been mounted and more are being organized. The ones on the 21st are expected to be big. Is this a cause of concern for you that it might potentially snowball into something similar to what happened in Nepal or Indonesia?
Well, that is only if we don't do anything about it. Look, what we have found, you have to remember, I brought this up, and it is my interest that we find the solution to what has become a very egregious problem. And since this has all been exposed, well, it's actually known to many people, but it has now been exposed to the general public. Do you blame them for going out into the streets? If I wasn't president, I might be out in the streets with them. So, you know, of course, they are enraged. Of course, they are angry. I'm angry. We should all be angry.
Because what's happening is not right. So, yes, express it. You come, you make your feelings known to these people and make them answerable for the wrongdoings that they have done. Palaman ninyo ang sentimento, palaman ninyo kung paano nila kayo sinaktan, kung paano kayo ninakawan nitong mga ito. Palaman ninyo sa kanila, sigawan ninyo, lahat, gawin ninyo, mag-demonstrate. Just keep it peaceful. Kasi pagka hindi na peaceful, ay mahirap na yan. The police will have to do its duty to maintain peace and order. But to show that you are enraged, to show that you are angry, to show that you are disappointed, to show that you want justice, to show that you want fairness, what's wrong with that? I want to show that there's justice. I want to show that there is fairness. I want to hold these people accountable just like they do. So I don't
O ayan mga kawangis ko, narinig nyo na yung sinabi ni Bongbong Marcos. <clears throat> Ngayon himayin po natin yung sinabi niya tungkol po doon kay Romualdez kung kasali ba sa, ano, kung ligtas na raw siya sa investigasyon tungkol sa katiwalian. Kayo, naniniwala ba kayo? Ang tingin ko ligtas. <clears throat> Unang-una, pinsang buo yan ni Bongbong Marcos. Pangalawa, kautot ang dila niya. Kung tinanggal kaagad noon pa ni Bongbong Marcos bilang isang Speaker of the House, yung una pa lang sumabog yung mga issue sa People's Initiative. Dapat noon pa. Kung papansin niyo, tuloy-tuloy yung ingay ni Romualdez simula nang tumuntong sila sa unang taon hanggang ngayon sa kasalukuyan. Tuloy-tuloy po yung katiwalian, tuloy-tuloy po yung issue sa nangyayari sa gobyerno. Kung papansinin mo yung sagot ni Bongbong Marcos na hindi siya ligtas. Parang galing lang sa ilong, di ba? <laughs> Parang galing lang sa ilong. Hindi ako naniniwala na hindi siya ligtas. Ligtas po siya. Hindi ako naniniwala. Mayroong mga ano yan, may mga taktika yan silang dalawa. Siyempre magpinsang buo yun. Close yan, ikautot ang dila nilang dalawa. Pangalawa, yung sinabi niya, pa, kung hindi siya presidente, pupunta rin siya sa labas at magrarally. Dahil sa nangyayaring katiwalian sa gobyerno, magmamartsa siya. <laughs> Mga kawangis ko, kailan ba siya nakita nyo noon-noon pa ng iba't ibang mga presidente na naging presidente ng Pilipinas, nakita nyo ba siya na nagmartsa o nagrally man lang o pumunta sa mga rally dyan sa EDSA?
Di ba hindi? Hindi siya nagpakita ng mukha niya sa iba-ibang ahensya para magrally at against sa ginagawa ng gobyerno. Wala po siya. Ngayon, bilang isang presidente, alam mo naman ang ginagawa ng mga tao kung bakit pumupunta siya sa EDSA at pumupunta siya sa iba't ibang dako ng Pilipinas at magrally tungkol sa katiwalian. O anong gagawin mo bilang isang presidente? Di ba? Dapat gumawa ka kagad ng agarang aksyon. Dapat una pa lang pumutok yung balita nito, dapat gumawa ka kagad ng aksyon. Nag-focus ka na kaagad sa ganitong sistema kasi nga talagang kukuyugin tayo ng mga taong bayan. Nagagalit na yung taong bayan. Pero ang ginagawa mo ano, alam mo, napakalamya mo masyado. Dapat naman po kasi gawa ang pagputok. Pero hindi ko alam kung ano ba yung mga ginagawa mo na sobrang importante. 'Di ba? Ang dami nang naging issue, pero walang nangyayari. Tignan mo. Isang linggo na, pero ang una niyang sinabi, 24 hours, magbibigay siya kagad ng mga tao na sasali doon sa commission, Independent Commission sa Katiwalian. Hanggang ngayon, wala pa nabubuo. Kailan ba magsisimula? Di ba? Hindi natin alam kung kailan magsisimula ang katiwalian. Baka mamaya malusaw na lang yan. Sa mga nagrarally dyan sa ano sa EDSA, ingat-ingat lang kayo kasi nga ang iba dyan nagrarally, ang nagrarally dyan sa ano sa EDSA kung saan ang parte ng dako ng Kamaynilaan. Ang iba dyan ay mga sariling interes yan, kagaya yung mga lefties, mga makaliwa, yan kanilang nirarally, pansarili lang nila yan. Kaya sa mga seryoso na nagrarally tungkol talaga sa katiwalian, ingat-ingat na lang kayo dyan kasi nga hindi natin maiwasan na yung mga taong nagrarally dyan kung ano ang kanilang pinagrarally. <laughs> Baka mamaya may mga iba silang mga taktika, mayroon silang mga ibang ginagawa. Pero bilang isang mamamayan ng Pilipinas, dapat yan ang mga issue sa katiwalian na bilyon-bilyon po ng nananakaw, dapat agarang action po ang ginagawa ng gobyerno. Hindi po yon aabot ng 2 linggo, 3 linggo, isang buwan na hindi nasisimulan at hindi alam kung sino. Hindi alam kung sino, nagbigay na ng listahan ng mga Discaya family, hindi pa rin nila binibigyan ng attention. Alam mo kung bakit? Kasi andun nga yung mga ano nila, yung mga personalidad na ka-close nila at kaibigan. O saan na tayo ano? Saan na tayo tatayo? Kung lahat na lang yung mga personalidad ay kakampi mo, eh, hindi na magsisimula yung ano, hindi na magsisimula ang investigasyon. Siyempre, kapag tinanong ka ng mga nag-i-interview sa'yo, sasabihin mo, "O ligtas na ba si Romualdez?" Ay, hindi siya ligtas. Natural. Yun ang sasabihin mo. Kailangan mo talagang ipagtanggol ang sarili mo. Pero after yan, kapag nakatalikod, Iba naman ang sinasabi mo. Ang tagal na, no. Antay na antay na yung mga tao. Tignan mo, kung sinimulan niya ka ng investigasyon dyan sa binubuo niyong Independent Commission, lalabas pa ba yung mga taong bayan para magrally? Hindi na. Kaso lang nangyayari kasi, walang nasisimulan, walang napapatunayan, at yung tao lang, ang mismong tao na nagbigay ng affidavit para magbigay ng malistahan, para idawit yung mga congressman, hindi nyo pa pinapaniwalaan. So obvious na obvious na napakalamya mo, napaka-weak mo na leader. Napaka-weak mo na leader kung ganun ang mangyayari. 'Di ba, mga kawangis ko? So sa ngayon, yan muna yung ano natin.